Netizens may react sa gingong first kiss sa Kathneil sa episode kagabi'i sa Pangako Sayo. Ang detalye sa showbiz chika ni Crystal Cromente. Todo react na sab ang mga netizens kalabot nila Catherine Bernardo o Daniel Padilla o mas naila sa bansagon nga Kathneil. Kini may sa episode kagabi'i sa ilang teleserye nga Pangako Sayo, din ang ilang mga karakter nga sila si Ina og Angelo ni ang kunigyod sa ilang gugma alam sa usag-usa. Human sa inang kunay kagabi'i, eh, nahitabo na gyud ang tugay ng gihuwat sa Catmill fans nga on-screen kiss sa love team. Tungod sa grabing anticipation, nag-trending gyud sa Twitter ang hashtag nga PSY unang halik. Sa post ni Twitter user at official KB Bodies, makita nga ang hashtag PSY unang halik ng muna sa Philippine trends o worldwide trends. Sumtang sa mga Twitter accounts nila at ug Global at Team Kath Niel, makita nga mukabat nga to sa 2 million ka-tweets ang nigamit sa maong hashtag. Kadaghanan sa mga nang-react ni Padayag sa ilang kakilig sa Kathneel. Si Twitter user at SX Fiesticated niingon nga perfect daw kaayo ang vows ni Ina og Angelo sa usag-usa. Apan bisan pa man ang uban, ang kadaghanan sab nabitin kay daw hopya ang maong scene. Ang termino nga hopya nahulagway sa paasa nga termino diin adunay gipaabot nga eksena ang mga tao, apan ang mugawas wala kaabot sa ilang expectation. Sa mga nakakita sa episode, nakitang padom na mag ang Kathneel. Apan nausab ang anggulo sa kamera, maong nga dili maklaro kung tinudan na ang kiss sa duha. Apan gawa sa mga nadismaya, aduna na fans nga mas sinabtanon kinsa niingon nga good things daw come to those who wait. Crystal Clemente, alang sa Showbiz Chica.